Ang pag-aasawa ay isa sa mga biyaya na ibinigay ng Diyos dahil sila ay pinagbubuklod ayon sa kanyang nais at kalooban. Sila ay magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi iisa sa biyayang kaloob ng Diyos. Tulad ng sinabi ng Diyos sa Genesis, na iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila ay magiging isa. Walang sinuman, walang sinumang tao sa mundo na maaaring makapaghiwalay sa mag-asawa. Tulad ng sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Marriage is a sacrament. Ang kasal ay sakramento. God Himself is the altar of marriage. Ang bokasyon sa pag-aasawa ay nakasulat na in the very nature of those who are called husband and wife. As they are destined to be one. Ibig sabihin, ang kasal ay isang banal na kasunduan na pinagtibay ng mag-asawa sa harapan ng pari bilang kinatawan ng Diyos. Ang Diyos mismo ang may akda ng sakramentong ito. Ang kasunduan na ginawa ng mag-asawa ay hindi mababali o mababago kahit sino, maging ang dalawang ikinasal. Kasama nila ang Diyos sa kasunduang ito at sang-ayon sa Panginoon, ang pinag-isa ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Kung nais ng mag-asawa mapanatili ang kagandahan o kaayusan ng kanilang pagsasama, sila bilang mag-asawa ay dapat panatilihin ang init ng pag-ibig ng bawat isa, araw-araw. At iyon ay ginagawa sa pamamagitan ng pagsasakripisyo at pagiging totoo sa isa't isa. As husband and wife, we are called to be one in holy marriage. Totoo na ang pag-aasawa ay hindi madaling itupad. Living with holiness implies the cross. But the Lord will help us to be more united and stronger. Kapag tayo ay, kayo ay tumatalima sa kalooban ng Diyos. You stand in the commitment to love and honor one another in good times and in bad, in poverty and plenty, in sickness and in health, for better or for worse. Kaya mga kapatid, patuloy tayong manalangin na gabayan palagi ang mga mag-asawa upang sila ay maging mas matibay sa gitna ng mga pagsubok at maalala nila palagi ang sinabi ng Panginoon. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao.
Magsitayo po.